Hello mga ka-agri, nandito tayo sa Culandanum Elementary School. Papasyalan natin yung kanilang gulayan sa paaralan.
Kahit papaano po ay kumikita na rin kami sa aming gulayan. Yung kita po namin sa gulayan, pinandadagdag namin doon minsan sa pa-feeding namin dito sa mga bata. Iba po, yung kita ng mga bata, pamdagdag nila, tawag dito, yung mga walang lapis, ballpen, doon kami kumukuha ng pambigay sa kanila. Yon, isa tayo sa agrikulturang bansa. Kaya syempre, kailangan natin i-instill sa isip ng mga bata yung papaano ba pahalagahan yung agrikultura, papaano mamuhay kasama yung agrikultura.
Coming up. So dito, bubungad sa inyo yung kanilang waiting shed. Pagpasok nyo, makikita nyo yung naka-arrange na mga legume plants, yung mga peanut. Yan, na nakatanim po dyan sa lata ng mantika. Kasi ito pong lugar nila, itong portion na to ay binabaha. So lumulubog po siya sa tubig. Tsaka nag-imbak po yan ng tubig. Konting hukay lang, matubig na itong lugar na to. Kaya mapapansin nyo, may mga gulong silang nilagay. Tsaka yung mga nirecycle nila na mga yero. No, pinaikot nila, tapos nilagyan ng lupa para taniman. Para hindi siya mababad sa tubig baha. Tapos yung ginamit nilang trellis, itong mga steel bar. Yan, binend lang nila itong steel bar. Tapos tinalian nila ng nylon para dyan gumapang yung mga crops na gumagapang tulad ng sitaw. Tapos upo, ampalaya. Ito po yung sinasabi ko kanina, konting hukay lang, may tubig na. So marami po silang nagawang mga balon dito sa kanilang school. Ayan, oh, may tubig. Yan yung ginagamit nilang pandilig dito sa garden. Tsaka yung doon sa likod ng mga classroom, may mga balon din. Konting hukay lang, may tubig na. Kasi mababa po yung portion na to. Kaya mahirap din pong magpatubo ng mga halaman. Pero so far nakasurvive naman yung kanilang mga crops. Yung mga nilagay nila dyan sa mga paso, sa mga polybag. Dito sa section na to, na dito natin makikita yung mga native crops. So dito po makita natin yung mga indigenous plant tulad ng uraro, tubo, yung kulitis, yung mga talinom, yung mga crops po na local, no, dito sa atin, dito po nakatanim sa gitnang bahagi ng kanilang gulayan sa paaralan. Meron din silang tubo, meron silang luyang dilaw, luya, tsaka langkawas. Tapos ang maganda dito, meron silang tinanim na kakawate. Ayan.
So nagpo-provide na ng shade, pahingahan sa mga nag-garden. At the same time, kukunan pa nila ng mga dahon na ginagamit nilang fertilizer sa kanilang mga tanim. So karamihan dito ng mga ginamit nila ay mga recycled materials. Itong mga plastic bottle, yan, kinulayan nila tapos binaon sa lupa, nilagyan ng lupa, tapos tinaniman na. So dito nakatanim yung mga patola, doon may kalabasa sa kabila na pinagapang nila dito sa trellis na gawa sa kawayan. May mga tanim din silang saging na paikot dito sa school. Itong mga nakatanim daw dito, yan yung mga sinasabi ni ma'am kanina na ligaw lang, no? Tumubo lang yung mga saluyot na yan. Hinayaan na nila, hindi na nila inalis. Ito naman po yung kanilang vermi. Yan, may napansin lang po ako dito sa kanilang vermi. Itong kanilang mga substrate, tuyong-tuyo. Kailangan po kasi ito basa. Nabanggit na rin natin kay ma'am na kailangan medyo basa yung substrate. Tapos yung mga saging, mas maganda kung na-chop ng maliliit para mabilis makain ng mga bulate. Tapos maganda dito, kung ganito yung design ng inyong vermi bed, kalahati lang muna yung lalagyan nyo ng substrate. Tapos hayaan nyo siyang kainin ng mga bulate. Then kapag ka malapit nang maubos, magdadagdag naman kayo ng panibagong substrate dito sa kabilang side para lilipat yung mga bulate. Then ma-harvest nyo na yung unang kinain ng mga bulate. Makukuha nyo yung kanilang mga dumi, yung mga vermicast.
Hello po, ako po si Nori Jane Bacaltos. Ako po ay kasalukuyang nagtuturo dito sa Culandanum Elementary School at ako po ay naka-assign dito sa bahaging ito ng aming gulayan sa paaralan. So actually po, itong gulayan sa paaralan namin ay pagtutulungan po ito ng PTA ng mga bata at saka kami na rin pong mga guro. Bawat guro po ay mayroong naka-assign na part ng gulayan. Ito po yung naka-assign sa akin, yung bahaging ito ng gulayan. Dito po sa Kamutehan sa Paaralan, may teacher din po na naka-assign dyan. Doon po, meron din yung part doon na PTA po yung nagmamanage. Ang aming pong hydroponics ay si Ma'am Lucy. Doon po sa may banda, bawat likuran po kasi ng aming classroom ay mayroong gulayan. So yung mga harap at likod ng room namin ay kung sino po yung naka-assign doon na teacher, yun na po yung nagme-maintain. So sa amin po dito ay grade 5 at saka grade 6. So ito po yung sa grade 5, yung mga halaman na gumagapang.
Katulad ng upo at saka yung patola sa grade, ano po yan, grade 5. So doon po sa part na yun ay yung aming sitawan sa paaralan. Gumagapang din siya. Nilagyan na, yan po sir ay pamana pa sa amin ng sinundan ko or pinalitan ko na teacher. So, mini-maintain po namin itong gulayan sa paaralan sa pamamagitan ng pag-a-assign sa mga bata ng kanilang mga part. So, bawat bata po or by partner, may naka-assign sa upo, may naka-assign sa mga mani, may naka-assign sa mga ito kamatis, sa mga pechay, para po ma-maintain namin yung kalinisan ng aming gulayan sa paaralan. Kapag po mayroong hindi kaya ng mga bata, mayroon po kaming utility or tinatap po namin yung mga PTA members at saka yung mga officers. Pagkatapos kami din pong mga guro, umaga, mayroon po kaming mga 30 minutes or kahit 15 to 30 minutes na inilalaan bago kami papasok sa classroom para maglinis ng aming gulayan, yung mga kailangan naming ayusin, alagaan ng mga halaman bago kami papasok sa school. Pagkatapos po, after namin ng klase, maglalaan din ulit kami ng 15 to 30 minutes para ikutin yung mga, ito, lahat po, especially po yung grade 6, iikot yan sila lahat. Aalisin po namin yung mga plastic, yun po talaga na nakakalat kasi yun yung kalinisan na gusto namin. Yung mga plastic na pwedeng i-recycle, naka-separate din po na tinatabi namin. Tapos ang gamit po namin dito sa aming gulayan sa paaralan, kalimitan ay mga nakaganyan po siya kasi medyo matubig. Kaya gumawa kami ng paraan na kahit papaano ma-maintain namin siya na may tanim yung aming itong area na ito. Kaya po bumili kami ng mga polybag. Yung iba po dyan ay sponsor din sa amin. Yan po yung mga gulong, bigay din po yan sa amin. Tapos yung mga yero po, ni-recycle namin na ano, tawag dito, parang hinasa lang namin para medyo matanggal yung talas niya. Yan. Tapos ito po yung mga 1.5 na yan ng mga bottles. Recycle din po yan namin para hindi mapasok ng tubig yung mga pananim namin. So yun po. Yung school po namin ay kasali sa top 5 sa buong Palawan sa small schools category. So kami po ay mapalad na nakasama doon sa top 5. So kaya isa din po yun sa mga dahilan na kailangan talaga naming i-maintain yung aming gulayan para ganda tignan, masarap sa pakiramdam. Ako po personally dito sa pag na ano ako, pag tumatambay dito sa gulayan sa para lalo na pagka namumunga siya, parang ang sarap sir sa pakiramdam na anong tawag dito? Yung pagka makita mo yung parang Pinag-o-overtime man mo, yung pagod mo, parang nawawala kapag namumunga na siya, sir. So yun din po, yung agriculture kasi, sir, yung isa din sa gusto naming tutukan. Isa tayo sa agrikulturang bansa. Kaya syempre, kailangan natin i-instill sa isip ng mga bata yung papaano ba pahalagahan yung agrikultura, papaano mamuhay kasama yung agrikultura, yung ganon. Kasi ba syempre, hindi tayo mabubuhay kung wala yung agriculture. Kaya ayan po yung isa sa finofocus ng aming school. Inyo, para matuto yung mga bata sa paggamit ng mga organic na mga fertilizers at saka mga organic insecticides. So yung katulad nyo po, nagpursige talaga kami na makahanap ng mga katulad po ninyo para maturuan kami ng tamang paggamit at saka tamang paggawa ng mga organic at saka organic fertilizers po. So thank you din talaga sa inyo, sir. Kahit papaano po ay kumikita na rin kami sa aming gulayan. Yung kita po namin sa gulayan, pinandadagdag namin doon minsan sa pa-feeding namin dito sa mga bata. Kasi po meron kaming palayan sa paaralan, meron kaming paaros kaldo po every Friday. So yung ibang kita namin sa paaralan ay pinambibili po namin ng mga ingredients para panghalo doon sa arroz caldo namin every Friday. So ganun po. Yung iba po, yung kita ng mga bata, pamdagdag nila, tawag dito, yung mga walang lapis, ballpen, doon kami kumukuha ng pambigay sa kanila. Yung sobrang kita namin sa gulayan.
Ano po yung mga nakatanim dito ngayon?
Ayan. Yung mga kasalukuyang nakatanim dito, sir, ay ito po, yung alugbati na kulay violet, yung kulay green po na violet doon. Mayroon po kaming mga mani, sir, na nakatanim dyan sa mga lata. Yan, recycle din po yan namin. Mayroon kaming sibuyas dahon. Mayroon dalawang puno dyan ng kalamansi. <laughs> Ayan, kasi po may magandang plano dyan si ma'am <laughs> sa kalamansi. Tapos meron po kaming mga sitaw. Ito po, sir, yung part na ito ay indigenous vegetables. Yan po, mayroon kaming crapper, ano, talinom, yung tawag. Mayroong mga, ayun yung parang palong-palong ng manok. Basta po iba-iba yan dyan. Yung iba po kasi hindi nakasurvive. Sa sobrang, yun nga, pag ulan matubig. Kasi yan po ay nakaalat sa, ano, sa mga indigenous na mga pananim, mga gulay. Yun po, sir, mayroon kaming blue ternate, yung tubo na Dito raw yan sa Culandanum lang meron. <laughs> Ayan. Tapos meron pa kami, Sir, Oraro. Langkawas, yan. Mayroon kaming sangig doon. At ito po, sir, yung mga nakakalat na yan dyan, ay kusa lang yang tumubo. Mga hindi namin binunot kasi mga indigenous plants din po yan. Ito pong sa ang term namin dito ay tagabang. Ano nga yung saluyot?
Saluyot.
Yan. Dito ay tagabang yan sa native. Tagbanwa ay tagabang yung tawag. Yun ay sangig. Sa Tagbanwa naman po, danglap. Ang plano po namin yan ay bigyan namin yan ng mga, ay mayroon na pong yung iba. Bigyan namin ng mga, tawag dito, Tagbanwa na salita. Yan. Yung mga indigenous namin na mga plants. Yan, sir, oh, familiar po kayo doon sa, eto oh, yung ginagawang porcelas lang. Ito po yun, sir, oh. Yan, yung yan, nag-iisa na yan dyan na nakaumpok. Yan daw po, sir, ay pampalit sa bigas ng unang mga panahon. Eh, ang alam lang namin, hindi po, namumunga siya. Ganun po siya.
Bigas din talaga, parang bigas din.
Oh, hindi po, medyo malalaki. Yung po ginagawang porsela, sir. Yun yung ganun yung bunga niya. Tapos yun daw pala yung loob nun ay pwedeng pamalit sa bigas. Kaya siya nakatanim yan dyan. Preserve namin. Tapos doon, sir, mayroon po kaming herbal garden. Yung herbal garden namin ay ano rin, mga indigenous din na ano, na mga plants, mga herbal. Si Ma'am Via naman po yung naka-assign doon sa herbal. Yan. Yung kangkungan namin, sir, yung likod.
Ay, kamote.
Ito po ay kamote top. So po, doon po sa likod, lahat ng likod na yan, ng medyo yung parang malapit sa basakan, matubig talaga, na ano, pinuno namin yan, sir, ng kangkong sa likod. Opo. Kangkong. Tapos, yan po yung nursery namin. Diyan yung iba't ibang klase ng pataba. <laughs> Diyan yung vermi namin, yung coconut, ano yun? Coconut pit? Coco pit? Opo. Tapos mayroon nata dyan yung sinunog na, opo, ipa. Tapos, yung mga tuyong dahon. Yan, mga dahon ng kakawat. Iba-iba yan po dyan, yung apat na basket na yan. Yan. Ewan ko lang ngayon kung nandyan pa. <laughs> Pero yan po. Yan. Tapos yan kami nagpatubo ng mga ano namin, sir, seedlings sa nursery po.
Sana po na-encourage kayo at na-inspire sa kanilang garden na gumawa rin ng sariling gulayan sa bakuran or maging sa eskwelahan man. And sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!